Guys, yan, normal na naman ang pasok dito after ng holiday. So, mapapansin nyo napakahaba na naman ang pila sa ano, sa pag-abang ng bus. Yan. Dito, parang laging may event sa haba ng pila. Sa dami ng tao. So, iba't ibang number ng bus ang inaabangan ng mga yan. Kanya-kanya ng pila. Start na naman, kaya kailangan talagang maaga. Oras pa lang dito ngayon is five forty. five forty ng umaga. Yung iba dyan, ano, uh, mga alas singko pa. Gaya ko, five, five A M pa ako dito. Pero mahaba na rin yung pila na kasi sinusundan. Simula na naman ang trabaho na to. <clears throat> Dito hindi maiwasan lagi nag-aaway-away or may sumisingit sa pila kaya lagi nagkakagulo. Kaya minsan kadalasan makakarinig kayo ng mga sigawan, ganyan. Buti na nga lamang may wifi, may pa-wifi dito sa Tim Hortons. Kaya yun, nakakabawas din ng inip. Makikita nyo yun ano, yung pila na yun, napakahaba sadya. Yan. So yan. Abang-abang muna tayo, maya-maya pa yung dating ng bus namin na sasakyan. three hundred na yan, yan ang sinasakyan ko guys. Pero sobrang haba na ng pila nung dumating ako kaya hindi na rin ako aabot. Kaya second trip na yan, yung pan, pang third trip na lang yung masasakyan ko. So dito naman guys, mapapansin nyo, mula doon sa pila na yun, yung pila na yun, hanggang doon sa pinaka, yan, hanggang pinakadulo na yan, yan, ang haba ng pila. Sa bus one six zero naman sila nakaabang dyan. Habang isang ito ay nanonood naman ng masabong, yan. Derbihan, derbihan, yan. <laughs> Kanya-kanya ng ganap dito para ma maibsan yung pagkainip sa paghihintay sa bus. Ito lang yung update natin guys. Thank you so much for watching. Bye!